Malaking tulong ang patuloy na isinasagawang dredging operations ng Marikina L G U dahil sa nararanasang bagyo, ayon kay Marikina Mayor Marcy Teodoro. Matatandaang sinimula ng Task Force Build Back Better o T F B B B noong Hulyo twenty twenty-one ang widening at dredging operations Phase two Marikina River Restoration Project na hanggang sa ngayon ay pinapaunlad pa rin. Layunin nitong palawakin at palalimin ang Marikina River pabalik sa orihinal na level. Sa gayon, ay tumaas ang kapasidad nito na sumipsip ng tubig ulan at daloy ng tubig tuwing may bagyo upang maiwasan ang pagbaha. Nagbigay naman ng update si Mayor Marcy sa nasabing dredging operation sa kanilang lungsod.
Ah, tuloy-tuloy yung continuing yung dredging. It's a massive dredging. Aside from the dredging, meaning we deepen and we widen the river channel in order to increase the carrying, water carrying capacity. Pag na-increase mo yung water carrying capacity, uh, yung uh, velocity yung, ng water current mas mabilis eh. So the para probability ng uh, overspilling of yung spillover ng ng uh, tubig sa ilog, uh, mababawasan.
Dagdag pa ng alkalde, hindi na aniya mauulit muli ang pagguho ng lupa o erosion sa gilid ng ginagawang widening at dredging operations sapagkat mas pinagtibay umano ng maintenance ng slope protection nito.
Aside from that, yung slope protection para yung gilid na lalagyan ng dike, hindi maulit yung erosion or uh, scouring ng uh, gilid. Kung ano gaano kalapad, gaano kalalim, mamimaintain na yon.
Ipinaliwanag rin ni Mayor Marcy kung para saan ang mga itinatayong pumping station sa mga low-lying areas ng lungsod at saan dadaloy ang mga sobrang tubig ng Marikina River kapag umabot na sa critical na level.
Tapos yung ibang area na maba, ma, uh, low-lying, yung talagang flood-prone, meron din ginagawang mga pumping station. Yung pumping station, meron doon parang retarding pond. Doon temporarily uh, na-store, natatabi yung tubig. Pag umabot na daw sa level na critical, saka ipapump out papunta sa river. So parang ano, parang nare-regulate din yung, yung dami ng tubig na nasa river channel.
Patuloy naman ang koordinasyon ng Marikina City L G U sa mga karatig lungsod ukol sa nilakhang outfall drainage patungong Marikina River upang maging matagumpay ang dredging operations ayon kay Mayor Marcy.
Yung mga lateral drainage, drainages papunta ron sa ilog, yung galing sa mga komunidad na, na drainage, yung mga nasa loob ng uh, city out to going to the river. Kaya yung outfall drainage, nilalakihan din natin papunta doon sa ilog. Tapos, uh, kino-coordinate din natin with other cities yung dredging dito kasi kung di naman madedredge din yung other areas, uh, walang saysay din yung dredging dito sa Marikina.
Idinagdag pa ng alkalde na inaasahan na aniya na matatapos ang unang pumping station na matatagpuan sa Malanday Creek sa susunod na taon at isasabay rin ang construction ng Philippine Coast Guard and Marikina Rescue Headquarters sa lungsod.
Yung Inaasahan natin matapos hanggang sa isang taon yung nasa Malanday Creek. Yung sa Provident, yung existing na dalawang pumping station doon, i-rehabilitate, lalakihan sila in terms of yung capacity ng pumping station na yun. So yung dalawa, sisimulan na rin. Kasabay nun, um, isa pang development na maasahan natin is the construction and establishment of a joint uh, headquarters for the Philippine Coast Guard and Marikina Rescue. Uh, magkakaroon ng parang joint headquarters ang, uh, ang local uh, D R R M ng Marikina at yung Philippine Coast Guard.
Mga proyektong nabanggit ng lokal na pamahalaan ng Marikina ay hindi magiging matagumpay kung wala ring tulong ng Inter-L G U Coordination at Department of Environment and Natural Resources o D E N R. Sa Barangay Santolan, Pasig City naman ay kasalukuyang mayroon din isinasagawang widening at dredging operations sa ilalim ng Phase two Marikina River Restoration Project. Mark Arellano nag-uulat para sa BraboNews Nationwide.